Declaring the demonetization of all the currencies, not only in the Philippines, but all over the world.
Ka-Curious, may bago pong kumakalat na banta. Isang kulto ang nagsimula po na maghasik ng kaguluhan. At ang PNP po, hindi na nakapagtimpi. Gusto nyo bang malaman kung anong klaseng mga pahayag ang ikinakalat po nila?
Pero Jollibee, McDo, dito kayo magsuporta ngayon sa akin.
Magtulungan po tayo at alamin po natin yan. Ka-Curious, may isang ang grupo nga nagpakilalang bagong kulto sa Surigao. Nagsimula po itong mag-declare na wala ng bisa ang pera sa buong mundo. Pati ba naman, no, ang buong sistema ng pera ay pinalitan na nila. So, para po sila nagtatag ng sarili nilang gobyerno. May sariling pera at may sariling batas, no? Now, akala ko ba fiat money lang, no, ang hindi po valid dito. Eh, bakit ganito ngayon, no? May sarili na silang patakaran. Now, in this moment, mga ka-curious, ang mga leader ng grupong ito ay nag-declare ng demonetization. Lahat ng pera daw ay wala ng kwenta. Abay, hindi lang po yun. May mga matatalim na armas po sila at hindi lang po mga salita. May mga banta din sa buhay. Pero teka lang po, no? Meron pa silang mga pahayag na sabay-sabay na pinalakas sa social media. Kung paano magkaroon daw sila ng sarili nilang superpower. At ang kanilang pong divine monarchy ay magiging global. Global po yan, ha, mga ka-curious. Baka pati po ang ating Supreme Court ay hindi na nila kilalahin. So dito po, no, sumabog na ang PNP sa kanilang galit, no, dahil po sa iba't ibang mga sinasabi ng grupong ito. So hindi po pwedeng basta-basta na isang serye ang mga kaso na isasampa laban po sa kanila dahil po mga kumplinante na sumusumbong sa PNP ay nagpunta po para magsampa ng affidavit. So sinasabi nga po ng PNP na ang kanilang mga aksyon ay labag sa batas. So pinaghahandaan na po ng lahat ang pinapakita or kinokolek na po yung mga ebidensya para po sa mga kasong rebelyon at illegal po ng mga aksyon na kanilang ginagawa. Now, habang ito po'y tumataas, mga ka-curious, may mga pagsubok din po silang kinakaharap. Pati na rin po, no, yung McDonald's at Jollibee. Hinihiling po nila na magbigay ng financial assistance daw. So kahit pagkain na lang daw, wag ng pera. So doon na sila, no, tumutok ng kanilang paghingi ng tulong.
Sa akin, kailangan ko dito ng kasasistan po, pagkain lang po. Kahit wala ng pera, pagkain lang po.
So akala ko ba, no, may sarili po silang gobyerno, may sarili po silang pera. Pero ngayon po, nanghihingi na, no, ng pera sa McDonald's at Jollibee pa. So parang may mali yata dito, ka-curious, no? Pero seryoso po, no, naisip ko lang na kung wala ngang halaga ang pera sa kanila, bakit kailangan pa nilang humingi ng cash assistance? Diba? Napaka-illogical po yan.
Ang kanila pong mga pahayag ay nagsimula po sa simpleng ideya na ang pera ay hindi na may or wala nang may halaga sa kanilang community. Ngunit ito ay lumalim pa. Hindi lang po sa ekonomiya, kundi pati po sa kultura at reliyon. Sa totoo lang po, ito ay parang pag-aalsa, no? Isang hamon sa sistema ng gobyerno at ekonomiya natin. Now, ang hindi po pagkilala nila sa establisyadong institusyon, no, ng ating bansa ay isa pong malalim na or may malalim na galit, no, sa mga umiiral na kaayusan po sa ating gobyerno. So, may mga hugot din po sila. Kung susuriin po natin, parang ang institusyon nila ay nais na magtaguyod po ng isang alternatibong sistema ng pamumuhay. Now, ang tanong po dito mga ka-curious, hanggang saan po ang kanilang lakas at pananampalataya sa kanilang layunin? Diba? Malinaw po na hindi nila kinikilala ang mga kasalukuyang mga regulasyon, no, mga batas at mga polisiya. Bakit? Kasi daw ang kanilang divine monarchy ay tumataas, no, or tumataas na sa isang level na global. So hindi lang po pang Pilipinas, so pang buong mundo na, no, ka-curious. So kung totoo bang kanilang mga pahayag, ibig bang sabihin po nito ay magsasagawa sila ng mga aksyon laban po sa mga lokal na otoridad? O baka naman po ay mayroon po silang mga pondo o suporta mula sa ibang sektor o bansa na may katulad po ng kanilang layunin. So kung susundin po natin ang kanilang mga turo, no? Ang turo nila sa kanilang reliyon, may mga makikita po tayong mga, no, tinatawag na parallelismo sa mga sitwasyon sa kasaysayan at reliyon din nila. Kung saan po ang mga kultong ito, no, or sekta na ito ay naghahangad po na magtatag ng sarili nilang sistema laban sa nakagisnan po natin na sistema sa ating pamahalaan. Maaari itong isa sa mga paraan lamang nila upang makahikayat ng tao. So isa po itong seryoso, no, na laban din or kontra sa gobyerno ng ating bansa. So isa po itong malupit na sistema. O baka naman po ito lamang po isang simpleng ambisyon, no, ng ilang tao na nagmamanipula para sa kanila, no? Lalong-lalo na po kung sino man ang namumuno sa kanila. Siguradong ito po'y naaayon lamang sa kanyang sariling interes. Diba? So wag po natin kalimutan mga ka-curious na hindi lamang po ang mga leader ng kulto ang nagiging biktima din po ng mga ideology, no? Kundi pati na rin po ang mga tao sa paligid nila. So kung ito po ay lalakas pa, naku po, may mga posibilidad na makakapinsala po sa mga inosenteng tao na hindi naman bahagi ng grupo, ngunit nagiging biktima po ng kanilang maling pananaw sa mundo. So isipin na lang po natin, no, ano ang magiging epekto ng ganitong klase ng kaisipan sa mga negosyo sa Surigao?
Dahil malamang po, no, malaki ang magiging epekto nito sa mga maliliit na negosyo, pati na rin po sa mga negosyanteng hindi sang-ayon sa kanilang mga turo. Kung sila po'y magpapatuloy, baka hindi lang po lokal na ekonomiya ang apektado po dito, kundi pati na rin po, no, ang buong bansa. Ngunit sa kabila po ng lahat ng ito, may isang bagay po na tiyak. Hindi papayag po ang PNP. Of course, we have the authority, no? Meron tayong gobyerno para sa mga ganitong sistema, no? Para sa ganitong mga kaganapan or aktibidad ng isang grupo na hindi naman naaayon, no, sa nakagisnan natin, no, pagdating po sa ating pamahalaan. Now, ayon po sa kanila, hindi na po sila makakapagtimple or makakapagtimpi pa, no, at magsasagawa po sila ng hakbang upang mapigilan ang patuloy na banta sa seguridad daw ng mga tao. So, ayan, no, lahat po ng mga aksyon ng kultong ito ay masusi pong minomonitor ng mga otoridad. At ang mga posibleng kaso po ng rebelyon ay patuloy po na pinag-aaralan at binibigyan po ng agarang aksyon. Kaya naman po, ka-Cures, marapat lamang na tayo po'y maging mapanuri, no, at magmasid sa mga pangyayaring ito. Hindi po natin alam, no, kung anong posibleng epekto nito sa ating komunidad, pati na rin po sa pamilya at negosyo, no, sa ang banta, no, ng mga kultong ito ay talaga pong isang isyu na dapat po maging seryoso ang bawat isa sa atin. So hindi po dapat ito hayaan, no? Hindi po dapat ito ipasawalang bahala lamang ng ating gobyerno. So, ka-Cures, huwag po ninyong kalimutan, no, na lahat po ng ito ay hindi po basta-basta. May mga matataas po na armas at patuloy nilang pinapalakas din ang kanilang banta sa buong Surigao. Ano ngayon, no, ang mangyayari sa mga negosyo dahil of course may mga threat, di ba? So when it comes to safety, well, baka makaapekto ito sa mga negosyo doon sa Surigao, pati na po sa mga ordinaryong tao doon. So magiging biktima ba sila? O baka sila din po ang magiging, no, syempre mga tagapagligtas ng sarili nilang bayan. Paano kaya dapat, no, mag-react? Ano kayang dapat gawin ng mga mamamayan doon upang mapigilan ang mga ganitong kabulastugan, no, sa grupong ito? So ang mga katanungan pong ito ay patuloy po na nagiging malaking palaisipan, no, sa ating lahat. Well, sa mga tao po na naroon ay of course kayo din po ay may magagawa, no, sa inyong lugar. So kaya naman po, ka-Cures, gusto kong imbitahan po kayo na mag-comment, no, ng inyong pananaw sa ating comment section. At wag rin pong kalimutan na i-like, no, ang video na ito at mag-subscribe para po sa mas marami pang kaalaman patungkol po dito. Now, tungo po tayo ngayon sa isa pang mas malalim na pananaw patungkol po dito.
Hindi lang po tayo mag-uusap tungkol po sa kung paano ito nakakaepekto sa ating bansa, kundi pati na rin po kung ano ang sinasabi ng ating pananampalataya, no, tungkol sa mga ganitong sitwasyon. Alam naman po natin na ang grupong ito ay may ipinapatupad ng sarili nilang pamahalaan, no, sarili nilang paniniwala o relihiyon din. Kaya dapat rin natin tingnan, no, base sa pananaw, no, ng ating simbahan. So dahil po ang mga kultong ito at ang kanila pong mga maling turo ay hindi lamang po isang physical na banta, no? May mga spiritual aspect din. Kaya't sa pagkakataon po ito, no, suriin po natin kung paano tinitingnan, no, ng ating pananampalataya ang ganitong mga pangyayari at kung paano po tayo makakabangon, no, mula po rito, no, bilang mga Kristiyano. Now, sinasabi po sa Matthew 24 verse 24 na ang Panginoon po ay nagbabala. For false Christs and false prophets will arise and show great signs and wonders so as to lead astray, if possible, even the elect. So, malinaw po na sinasabi sa verse na yan. So, hindi na rin po nakapagtataka na may mga lumilitaw na kagaya po ng mga kultong ito. So, mga ganito pong kulto ay tumatakbo po sa ilalim ng maling katuruan at maling pagpapaliwanag ng salita ng Diyos. Now, Kakiyers, inilalarawan po sa kasulatan na darating po ang panahon ng mga maling guro or mga false prophet, ng mga mangangaral na magbibigay ng maling mensahe para sa or para gawin na alipin ang kanilang mga tagasunod. So makikita po natin sa kasaysayan ng simbahan at sa ating mga karanasan din po sa kasalukuyan na may mga leader na may mapanlinlang na layunin, katulad po ng kultong tumutok po sa maling katuruan, no, tungkol sa pera at sa gobyerno. So sa kultong po ito, makikita talaga natin, no, na nangyayari at naisakatuparan itong sinasabi, no, ng ating Panginoong Hesukristo. So may mga tinuturo po sila ng mga maling katuruan, no? Mayroong of course guro na hindi mo naman alam, no, ang kanyang background, kung saan niya man kinukuha ang kanyang kaalaman. Naku po, gumagawa sila ng mga great signs and wonders upang magmukhang totoo ang kanilang mga mensahe. Kung kaya hindi na rin po nakapagtataka na marami din po silang napapaniwala. So ang kanila nga pong layunin ay magtagumpay, no, sa pagpapalaganap ng kasinungalingan at masaktan, no, ang mga inosente. So kawawa po yung mga inosenteng tao dito na sumusunod at nalinlang, no, sa kanilang mga maling katuruan. So sa ating nga pong pananampalataya, tinitingnan po natin, no, ang mga pahayag ng kulto bilang isang senyales din na kailangan po tayong mag-ingat, no, at maging mapanuri.
Sinasabi nga po ni San Pablo in Romans chapter 1 verse 25, sinasabi niya dito, they exchanged the truth of God for a lie and worshipped and served created things rather than the Creator. So, ito rin po ka-curious, no? So, binabaliktad nila ang talagang tamang katuruan ng Diyos sa naaayon sa gusto nila. So, dito po sa paraang ito, nahikayat po nila ang tao. Kaya nga't makikita po natin sa mga kulto na ang kanila pong sistema ng paniniwala ay nakakabit po sa kasinungalingan, no? So, kung titingnan po natin, talagang walang katotohanan, lalong-lalo na, no, yung sinasabi niyang aalisin niya, no, yung value, no, yung halaga ng mga pera na meron tayo at papalitan nila ng sarili nilang pera. <laughs> So yan po ka-curious, no, kakaiba talagang mga alituntunin, no, ang kanilang ipinapalaganap, no, ang kanilang mga katuruan, no. Siguradong kakaiba at hindi po naaayon talaga sa ikabubuti ng nakararami. So sinusubukan nila pong palitan, no, mga itinakdang batas ng Diyos at baguhin din ang ating pananaw, no, sa tama at mali. So ito nga po ka-curious, ang pagbabago po ng katotohanan at pagpapalit po ng mga mahalagang prinsipyo ay isa pong pangunahing tema sa lahat ng kulto. So kung itinuturing po nila ang mga maling ideya bilang katotohanan, well, maaari pong magsimula itong magdulot po ng kalituhan, no? At maaaring malinlang po yung mga inosente. So sa ganito pong klaseng sitwasyon, kailangan talaga nating tandaan ng mga aral po ng Biblia na ang katotohanan ng Diyos ay walang kapantay at hindi po dapat na ipagpalit sa sinuman o anuman. Hindi po natin dapat tanggapin, no, mga kasinungalingan, ipinapalagana po ng mga maling guro. Kundi manindigan po tayo sa mga prinsipyong matatagpuan talaga sa Biblia, no, na ang salita ng Diyos. Dito po mga kulto, ka-curious, ay may sarili pong batas, no, na hindi batay sa tunay na salita ng Diyos. Sinasabi nga po, no, na ni San Pablo in Galatians chapter 1 verse 8, pinapalahanan niya tayo na, but even if we or an angel from heaven should preach a gospel other than the one we preach to you, let them be under God's curse. Maliwanag po yan, no? Kung sino man ang magturo ng maling katuruan ng iba sa itinuro ng mga apostol, ako po, ang sumpa ng Diyos ay talagang darating sa kanila. So ito nga po, no, ang ideyang pinapalaganap po ng kultong ito na nagsasabing may kapangyarihan sila sa batas ng Diyos, ako po ay walang basihan. So kailangan po nating manindigan sa tunay na ebanghelyo at hindi po maging biktima na maling doktrina.
So kailangan po nating maging matatag sa ating pananampalataya at malaman kung ano pong ating pinaniniwalaan. Ang ating mga aral, no, makompare po natin at malaman natin ang mga katuruan na ipinapakalat ng iba kung ito ba talaga ay naaayon sa turo ng simbahan. So, ito pong mga aral ng mga kultong ito ay laging lumalaban po sa itinuturo ng Diyos. Ang tunay po na batas ng Diyos ay hindi po ipinapahayag na sa atin, no, na sa pamamagitan ng Biblia at ng buhay ni Jesus, kaya't hindi po natin kailangan pang baguhin ito o sundin po ang mga maling leader na nagtataguyod ng kanilang sariling patakaran at paniniwala. So maging alerto din po tayo, no, sa mga pangako na may kasamang banta. So at of course, no, pagnanasa sa kapangyarihan. At huwag pong tanggapin, no, ang anumang sistema na hindi naman nakabatay po sa banal na kasulatan. So mga ganito nga pong kulto, no, ay hindi lamang po isang simpleng pagsuway sa lipunan. Ito rin po ay isang spiritual warfare. Maliwanag po yan ang sinasabi ni San Pablo, Ephesians chapter 6 verse 12, na for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. So kung titingnan po natin, ang mga maling turo po ng kulto ay isa pong manifestations ng tinatawag natin na spiritual deception. Isa pong pagsubok na magtatamo or magtamo po ng kontrol sa isipan po ng tao. Mahalaga po na maunawaan natin na ang ating laban ay hindi lamang, no? Hindi lamang po sa physical na aspeto, kundi lalo na po sa spiritual na dimensyon. So mga kulto po ay naglalayon na maghasik po ng kaguluhan at paglilinlang, no? So ito po isang hakbang ng mga puwersa ng kasamaan upang maghari sa ating mga isipan. Ngunit sa pamamagitan po ng pananampalataya, ng pagkakaroon po ng tamang kaalaman mula sa salita ng Diyos, makakamtan po natin ang tagumpay laban sa espiritual na kadiliman. Ang ating nga pong armas laban po sa kanila ay ang panalangin, no? Ang pag-aaral ng Biblia at ang pagtutok po sa pagninilay na nagtutulungan, no, sa atin upang again, no, mapanatili po natin ang espiritual na kaligtasan. So maliwanag din po na sinasabi in John chapter 8 verse 32, sinasabi po ng ating Panginoong Jesucristo, "Then you will know the truth and the truth will set you free." Kung kaya ka-curious, ang katotohanan po ng Diyos ay hindi po matitinag ng anumang maling katuruan. Kahit anong banta po o presyon, no, mula po sa mga kulto, ang ating pagkakilanlan sa katotohanan ng Diyos ay magsisilbi pong lakas upang hindi po tayo maligaw ng landas. Ang katotohanan po ay nagbibigay po ng liwanag sa atin, no, sa ating mga desisyon at pagpapasya sa buhay. Ang maling turo po ng mga kulto ay maaari po tayong dalhin, no, sa kadiliman. Ngunit ang ating pong pagkakaroon ng tamang pananaw sa katotohanan ng Diyos ay magbibigay po sa atin ng kalayaan.
Kaya sa bawat hakbang ng ating buhay, itaguyod po natin, no, ang katotohanan at magtiwala sa pangako ng Panginoon. Na gano'n, na ang kanyang salita ay magbibigay po ng gabay, no, at magpapalaya po sa atin mula sa mga kasinungalingan ng mundong ito. Okay? So yan po, ka-curious, sa mga ganito pong pagkakataon, talagang mahalaga na tayo po ay magkaroon ng matibay na pananampalataya. Maging alerto po tayo sa mga nagmumukhang mabuti, no, ngunit puno po ng kasinungalingan. Tandaan po natin ito, ang tunay po na katotohanan ay matatagpuan lamang sa salita ng Diyos at hindi po sa mga ganitong peking leader. So huwag po tayong matakot, no, o mawala ng pag-asa dahil po sa mga banta or at paglinlang, no, ng mga kultong ito. Kundi magsikap po tayo na magpatuloy po sa ating pananampalataya at maging matatag po sa ating paniniwala sa katotohanan ng Diyos. So kaya mga ka-curious, manatili po tayong matatag sa ating pananampalataya. At kung gusto nyo pong magbasa, no, ng mga iba pang mga biblical insights at higit pang kaalaman tungkol po sa mga spiritual warfare, ako po, huwag pong kalimutan na mag-subscribe at mag-share po ng ating mensahe ng katotohanan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At hanggang sa muli po, no, maging handa tayo sa mga susunod na hakbang at ipagpatuloy po natin ang laban sa espiritual na kadiliman sa pamamagitan po ng ating pananampalataya at pagkakilanlan sa katotohanan ng Diyos. God bless po sa ating lahat.